Right, mga kamungkil, no? Happy Sunday. So, bali, wala tayong gawin ngayong linggo na to, mga kamungkil. So, ginawan ko si Mrs. ng ano, table na pang manicure, no? Manicuring set. Itong mga materyales na to, mga kamungkil, ito yung mga tira-tira sa mga project ko, no? Ito, sobra po ito. So, gagawa natin si Mrs. ng manicuring set, no? Diyan si Mrs. mag-upo, tapos dito yung
Manicure table.
O manicure table pala, I mean. Dito yung magpapamanicure, pedicure dito, no? Sa harap na to. Lalapat yung kamay niya dito. Tapos, dahil may mga tira tayong WPC, lagyan natin ng accent dito, mga kamukil, oh. So, harap mo, ikot mo yung ano natin. Yan, magiging ganyan yung forma niya. Dito lang yung isasara natin dito. Ito magiging open siya. Yan. Okay, mamaya mga kamukil, yung finish nito, papakita natin. So, huwag niyo nang pansinin itong mga ganito, mga kamukil, no? Total dito lang naman to sa atin. Ito yung mahirap kapag sa atin lang, mga gawa natin, no? Hindi na importante yung ano, basta importante magawa lang, no? Eh, pero kapag ka mga kliyente, ayusin natin. Okay. Push.